Hello guys, uh, shout out! Gagawa tayo ng uh, uling gamit ang uh, bao ng nyog. Yan. Subukan natin mag uh, uling dito sa isang maliit na drum kasi doon sa napanood ko na content, uh, gumagawa yung uling gamit lang yung uh, drum, yung malaki sa kanila. Eh, sa akin yung maliit lang kasi susubukan namin uh, gumawa ng uling kasi sayang naman ng mga bao. Ayan o. Daming bao dito sa amin kasi nagkopras. Kaysa naman na uh, mabulok sa tabi. Yan. Gagawin natin na uling na bao yan. Kaya samahan nyo ko guys, yan, kung paano uh, gumawa ng uling yan.
Tomsky T V.
Yan guys. Yung unang gagawin nyo ay mag ano muna kayo ng mga bao. Kailangan na papoyin nyo muna dito sa labas bago ipasok dun sa drum. Kasi pag dun sa dun ka sa loob magsindi, uh, walang hangin na pumapasok kaya hindi ka makakaumpisa. Sayang kasi itong mga bao, mabubulok lang nandun sa tabi. Gagawin pala natin uling na bao. Ayan. Okay na. Ayan guys, pag ganyang uh, malakas na yung apoy, ililipat mo na dun sa loob. Sa loob ng drum. Para mag-umpisa na. Ayan. Para mag-umpisa na at magtuloy-tuloy na yung apoy. Ayan. Aday. Ayan. Game. Ayan. Tapos, dadahan-dahanin mo na paglagay. Konti-konti.
Mhm.
Ano mo? Ayan. Pag uh, medyo madami na, ayan, tatakpan lang nito para hindi makasingaw yung usok at hindi maging apoy para makagawa tayo ng uling. Subok lang naman to guys, subok. Ang mahal kasi ng uling sa ano. Kaya subok lang tayo. Sana makagawa tayo ng uling. Post mo naman.
Burutang naman sa dapat.
Ito naman ko.
Kaya pag naubos siya, mga kalayo na. Narinig ako pag nag-aasin.
Mm. Ayun oh, ah, <laughs> habang nag-uuling kami ni yan, ng aking may bahay. <laughs> Mayroon kaming uh, inandang buko juice. Yan. Kumuha kami doon ng ano, ng buko doon sa doon sa taas. Yan. Kasi ah matagal-tagal pa tong ano, ah, pag-uuling namin. Ayan oh. Ayan ang buko juice namin.
Hello.
Ayan. Buko na buko.
Kain ka na.
Tikman nga natin kung masarap ang buko. Wow. Habang nag-uuling. Ah, sarap ng buko.
Luwal-luwal din ang lahat. Wala sa'yo magbaba pa.
Mm.
Wala sa'yo magbaba.
Mm. Tatakpan na natin. Tapos, antayin natin uh, kinabukasan. Uh, titingnan natin kung uh, magagawa natin yung bao na uling. Yan. Hello, uh, good morning guys. Uh, uh, titingnan natin yung uh, ginawa natin uling kahapon. Uh, pupuntahan na natin. Ayun.
Wow. Medyo yung iba buo pa. Yung ibabaw. Pero yung ilalim niya, ito pwede na to. Ayan, pwede na yan. Taas yung ilalim niya. Ayun, ang ganda. Buo. Ayan o. Buo na uling oh. Ayan o. Buo-buo na uling. Napakadaming uling. Ayan o. Magsasawa ka sa uling. Ang daming uling. Ano, buong buo pa. Wow. Diba ang galing? Oh. Mm. Ano? Buong buo pa yung mga uling. Ayan oh. Oh. Oh, galing talaga pakauling. Ano? Wow. Perfect na perfect yung pakauling. Buong buo.
Uh, maraming maraming salamat sa ating uh, uh, mga nanood. Uh, sana uh, meron kayong natutunan sa ating uh, paggawa ng uh, bao na uling. Yan. Salamat.